Hello everyone! Taya, pwede, umalis ka nga dyan sa upuan namin. Pagka-order namin, uupo na kami dyan. Nababaliw na ba siya? Feeling niya kasama siya sa team natin.
Ano yun? Pati man lang tayo binati ng mga bunnies. Girls, nasa na yung hello basketball players?
Hindi kayo napansin ng mga bunnies kasi hindi kayo kapansin-pansin. Hello basketball players! O-order lang kami tapos uupo kami kasama nyo. Kasi may nakaupo sa upuan namin. Girls, imagine, may bagong girl dito sa school natin. Alam namin, umupo siya dun sa upuan namin.
Girls, hindi yan. May isa pang bago dito sa school.
Nakita namin siya ngayong araw. Ano? Ano ba yan? May dumagdag na naman sa school natin. Ayoko pag merong bagong girls na dumarating. Gusto ko, new boys.
Tama, wala masyadong boys dito.
What a news! Parang makikilala natin siya ngayong araw. Pizza, bigyan mo kami ng lemonades, tsaka something sweet, please. Tara na, girls. Okay, girls.
Don't worry girls, mukha namang normal yung bagong estudyante.
Aha, lahat naman mukhang normal sa first day.
Girls, upo na kayo.
Boys, nakita niyo ba yon? Yung bagong girl na to, ang yabang. Umupo siya dun sa upuan namin.
Wala naman kami pakialam eh, kasi katabi namin kayo.
Nancy, pwede bang umusog ka ng konti? Wala nang space. Eh, saan pa siya uusog? Sa braso ko. Ang daming bakanteng upuan dun, oh. Ba't hindi kayo umupo dun? Dima, mag-skiing ba tayo?
Loren, hindi ako marunong mag-ski.
Tuturuan kita.
Hindi marunong si Dima mag-ski, pero snowboarding, magaling yan. Oo.
Okay, edi mag-snowboarding tayo together. Ano ba yan? Hindi ako komportable. Feeling ko, saling pusa ako dito. Nat, edi sige, puntahan mo yung bagong girl dun, oh. Paalisin mo. Diana, bakit ako? Taya, baka gusto mong umalis dyan sa upuan namin. Dito ka umupo sa corner. Kami, uupo dyan sa lugar namin. Sa amin yan.
Oo nga, Taya. Lugar ng mga bunnies yan, oh. Guys, ano yan? Bingi?
Taya, hindi mo ba kami naririnig? Actually, kinakausap ka namin, no? Makinig kayo. Gusto kong umupo sa maraming space, kaya pwede, wag niyo akong pakialaman.
Oh, narinig niyo yung girls. Kailangan daw niya ng maraming space.
Well, bibigyan ko siya ng maraming space next time. Okay, hayaan na natin siyang umupo doon. Diana, maglagay ka ng reserve sign next time.
Pizza, ice, lagyan niyo ng reserve sign yung upuan ng mga bunnies.
Ano ba yan? Uhaw na uhaw na ako. Girls, yung mojito nyo. Thank you, Pizza. Bukas meron ng reserve sign. Thank you, Pizza! Kasi hindi ako komportableng umupo kasama ng mga footballers. Girls, malapit nang maluto yung cheesecake. Masarap yon. Magugustuhan nyo. Naghihintay kami.
Girls, alam nyo ba, may bago na namang girl dito sa school.
Oo, Timur, alam namin. Sinabi na ni Pizza sa amin. At ano namang itsura niya?
Ah, okay lang. Normal siya. Normal.
Normal? Ang importante, hindi lang yung itsura niya yung normal. Dapat pati yung ugali. Well, eto yung school cafe namin. Dito mo makikilala lahat ng tao dito sa school. Guys, we have a new girl. Hi everyone, I'm Cindy. I'm the new girl.
Wow!
Anong wow? Nakakainis, blonde ulit. Pang-apat na to. Buwisit. Diana, nakita mo siya? Parang ako. Oo, nashock ako. Blondie rin siya, tapos nakabobcat. Magkahawig nga kayo. Hindi, Diana. Sakat, magkahawig daw kami.
Ah, uh, hindi no. Magkaiba kayo.
Ano guys, hindi niyo ba siya i-welcome? Nice, lovely girl. Hindi katulad niyo. Welcome, Cindy.
Welcome, Cindy!
Hoy, gusto mo bang maging brunette ha? Blondie girl. Loren, relax ka lang, okay? Hindi mo siya pwedeng sabihan kung anong magiging kulay ng buhok niya. Sige na, umupo ka na. Umorder ka na ng gusto mo. Dito ka umupo sa tabi ko. I'm Taya. I'm Cindy. Nice to meet you. Nice to meet you, friends.
Pare, sino mas okay para sa'yo? Si Alexa o si Cindy? Pare, okay naman sila pareho.
Hoy, nakaupo kami dito. Sasabihin ko yan kay Alexa.
Mali yun narinig mo. Tatanong lang siya. Sumagot lang ako, no?
Boys, tigilan nyo nga yan. Bukas, magiging brunette na yan. Gusto ko maging brunette. Bakit ba ang daming brunette dito? Kulayan mo yung buhok mo ng orange. Kasi magkapareho tayo. Guys, tingnan nyo, nakipag-friends na si Taya kay Cindy.
Gusto mo magpakilala tayo eh.
Hindi, Timur. Kung gusto niya, siya yung lalapit sa atin. Bago ang lahat, alamin muna natin kung sino siya.
Sana naman hindi siya cheerleader kasi kahit sino na lang sinasabi cheerleader sila.
Yun nga, mukha naman siyang hindi cheerleader. Puro salita lang. So, Ice, pizza, marami na kaming naipong bonuses dyan. Ano? Bonuses? Oo, bonus. Siguro enough na yon para sa dalawang pizza tsaka dalawang hot chocolate. Girls, hindi naman kayo laging umu-order. Ewan ko kung anong bonus yan. Ice, i-check mo nga.
Oo girls, tama. Meron kayong bonuses. Meron kayong dalawang basong tubig.
Ano? Marami na kaming na-order ni Yana dito. Marami kaming nagastos dito sa cafe. Okay, bigyan mo na kami ng dalawang basong tubig. Wala namang benefits dito sa cafe nyo. Grabe naman. Dalawang hot chocolate lang yung in-order nila sa isang buwan. Gusto ng bonus.
Yan si Leila tsaka Yana. Lagi lang naghahanap ng benefits.
George, may bagong blonde dito sa school. At kapag nalaman kong may gusto ka sa kanya, hmm. George, wag mong pansinin si Blondie. May bagong blonde lang kasi dito sa school, kaya nagagalit siya.
Kayo ba gumamit ng mga bola? Ibalik nyo naman pagkatapos nyo.
Hoy George! Kinakausap kita! Ano ba yan, Blondie? Sinisigawan mo si George. Sa tingin mo ba tama yan? Hindi naman alam ni Blondie kung ano yung tama tsaka yung mali. Huwag nga kayong makialam. George, kailangan makinig ka sa akin.
Blandy, hindi ko pa nakita yung new girl. Wala rin akong pakialam doon sa new girl. Basta pagkatapos nyo gamitin yung mat, iligpit nyo naman please lang oh.
George, hubarin mo na yung uniform mo. Huwag ka nga mag-pretend na isang striktong pulis. Nandun ka sa entrance nagbabantay, hindi mo napansin yung bagong girl.
Blandy, nakakasawa ka na. Hindi tayo magde-date. Kahit yung new girl, di kami magde-date. Nagtatrabaho lang ako dito.
Hindi, George! Huwag mong sabihin yan! Hoy, George!
George, sorry ha.
George, sorry ha. George, wala ka bang pakialam sa feelings ko? Lahat dito, gusto tayo mag-date. Hindi mo ba naiintindihan yon, ha?
Sinong lahat?
Lahat ng mga nagko-comment sa video.
Blandy, anong comments yung sinasabi mo dyan?
Girls, sabihin niyo sa kanya. Oo, George. Nakasulat sa comments. Gusto nilang maging couple si Blandy tsaka George. Ilang tao lang naman na nag-comment. Shenya, hindi lang ilang tao, kundi libo-libong tao. At ikaw, George, tingnan mo yung mga comments para makita mo kung anong star yung pinapalagpas mo.
Alam mo, Little Star, para kang moon na nakasabit sa ulo ko. Sige na, umalis ka na dito. Gawin mo yung gusto mo. Mag-lipstick ka. Kailangan ko pa maglinis.
Magiging sa akin din siya. Blandy, bakit ba si George? Bakit gustong-gusto mo siya? Anong meron siya? Kasi, nung bata pa ako, tinanong ako ng papa ko kung anong klaseng lalaki yung gusto kong mapangasawa. Ang sinabi ko agad sa kanya, police officer. Oh, ang cute naman nun. Well, baka naman ibang police, di ba? Hindi si George. Hindi Stella, si George yon.
Well, hindi ko man lang na-imagine na may mai-inlove sa aking cheerleader. Masyadong madikit tong isang to. Okay, paglabas ng mga girls, sabihin natin, girls, patawarin nyo na kami. Zoop, hindi nila tayo patatawarin, no? Kailangan natin subukan. Galit pa si Stella sa akin, hindi nga nagre-reply sa mga text ko. Si Sophie naman, binlock ako. Kailangan natin umisip ng paraan. Sige, subukan natin ngayon. Pero sigurado, sasabihin nila, sinusundan nyo na naman kami.
Oo, tingnan nyo kung sinong nandito. Sinusundan nyo na naman kami.
<laughs> Kakasabi ko lang nakita mo yun. Girls, ano ba? Sige na, patawarin nyo na kami, oh.
Hoy, makinig kayo. Yung boyfriend ko, police. Tapos kayo magnanakaw. Kaya kayo, hindi pwedeng maging boyfriends ng mga frogs. Kung hindi, alam nyo na. Blandy, bakit? Boyfriend mo na ba si George? Wala ka na yata sa sarili.
Sorry na, patawarin nyo na kami. Alam namin nagkamali kami, pero gusto namin yung the best at kayo yung the best dito.
Oh, ang cute naman. Pwede ba namin silang patawarin? Ano? Hindi. Hindi sila pwedeng patawarin. Kung hindi, ikikick out ko kayo sa team. Shenya? Boys, kausapin niyo si Blandy.
Buwisit yung Blandy niya, nakakainis. Wala na tayong pag-asa. Hmm.
Oh my God, girls! Excited ako bukas sa New Year's competition. Excited ba kayo, ha? Super! Super excited! Gusto ko nang ipakita yung dress ko. Girls, kapag nakita niyo yung dress ko, mabibigla kayong lahat. Promise.
Ay nako, eto na naman tayo.
At pupunta ako sa New Year's competition. Suot tong outfit na to. Cool ba? Diana, seryoso ka? Pupunta ka sa New Year's competition, suot yung panty skirt na yan? Diana, nagbibiro ka ba? Siyempre naman, girls, nagbibiro lang ako. Nakita ko lang tong costume na to galing sa video ko. Ihahang ko lang dito. Cool! May competition bukas. Ang isang bagay lang na kinaiinisan ko ay yung mga bagong girls. Oo, Diana! Naiinis talaga ako sa mga yan. Seryoso? Naiinis ka dyan sa mga newcomers. Ako yung naiinis kasi yung isa, pareho kaming blonde. Oh, Kitty, seryoso ka? Nakita mo ba si Taya? Ginagaya rin ako. Pink jacket, pink tights, kahit yung shoes niya, eh ganun din yung shoes ko dati.
Well girls, lahat naman gusto kayong gayahin eh.
Mascot, bakit naman hindi? Kitang-kita naman, gusto nila kaming gayahin. They even talk like us. Girls, bakit gusto nila tayong gayahin? Kasi idol nila tayo. Cool tayo. The, the best! Bunnies, May suggestions kami sa inyo. Natatandaan nyo ba na merong New Year's competition bukas? Hello, Rats! Oo, natatandaan namin. Actually, nag-prepare na kami. At bibiglain nyo ba kami sa mga chic outfits nyo? Maniwala kayo, hindi kayo kailangan mag-worry sa mga outfits namin. Oo, magaganda yung mga outfits namin. Awesome! Yana, bakit mo nire-report lahat sa kanila? Hindi yan yung pinunta natin dito. Okay, Rats, sabihin nyo na. Anong kailangan nyo?
Anong gusto nyo? Ba't nandito kayo ha?
Ah, Bunnies, pwede ba kayong kumanta bukas? Oo, gusto namin kayong kumanta kasi uh, wala kaming boses. Plus, mga host kami. Marami kaming gagawin. Hindi, hindi kami kakanta. Contest to. Oo, gusto namin mag-enjoy, hindi mag-entertain ng mga teenagers.
Eh di yung newcomers yung pakantahin nyo.
Exactly. Ano bang alam gawin ng mga yon, ha? So, tumatanggi kayo, Bunnies?
Pinapaalalahanan namin kayo. Huwag niyo kaming papakiusapan ulit.
Let's go, Yana. Tanungin natin yung mga newcomers. Baka marunong silang kumanta.
At lahat, mapapawaw, hindi sa mga bunnies.
Bahala kayo, Rats. Nakakainis talaga kapag may bagong students dito sa school. Oo, mas maganda kung new boys yung darating. Okay, ang New Year's wish natin, mga boys yung darating dito sa school. Oo, girls, let them come. Ang importante, maniwala tayo.
Girls, nakakashock naman kayo. Puro boys lang yung pinapangarap nyo. Hindi pa ba ako enough? Pinakagwapong mascot?
Mascot, friend ka namin.
Mascot, friend ka namin.
Well, friend ka nila, boyfriend naman kita.
Hello, kumusta Teacher Mike?
Hello, Taya. Ah, sino yan?
Siya yung new girl, si Cindy.
Ah, nice to meet you. Ako si Teacher Mike.
Cindy, halika, umupo kami, sasabihin ako sa'yo.
Ano yon?
Hindi mo ba naiisip? Copy ako ni Diana, tapos ikaw copy ni Kitty.
Well, medyo. So, ano gusto mong sabihin ko ngayon?
Aagawin natin yung lugar ni Diana tsaka Kitty. Mas easy kapag dalawa tayo. Ano sa tingin mo?
Well, sa tingin mo ba kaya natin palitan yung lugar ni Diana tsaka Kitty?
Oo, tama. Mga copy nila tayo. Papalitan natin yung lugar nila at magiging best friends tayong dalawa.
Okay, good idea. Gawin natin.
High five?
Okay, high five. Maging bunny ka para mainis yung mga bunnies.
Hindi ako bunny. Lalaki ako, no? Thomas, pakinggan mo si Gigi. Tama naman siya eh. Oh, sino tong beautiful na to? Meron pang pink headband. Hoy, ako to si Thomas. Nagre-ready lang ako sa New Year's party, no?
Footballers, sabihin niyo bunny si Thomas.
Oo, bunny siya. By the way, bagay nga kayong dalawa ni Thomas eh.
Ano, Bravasti?
Actually, ang cute. Dima, sino ka sa New Year? Si Snowman?
Siyempre hindi, Loren. Anong klaseng snowman naman ako, no? Pare, bagay nga sa'yo yun eh. Tapos may karot. Kev, baliw ka ba? Pero seryoso pare, sino ka sa New Year? Isa akong footballer. Cool footballer.
Dima, nagagalit ka naman agad. Sa tingin ko lang magiging cute na snowman ka. Pero kung cool football player ka, eh di ganun na rin ako.
Anong ibig mong sabihin? Di ba pinag-usapan na natin, strawberries tayo?
Oo, may nakita ka na bang strawberry costume? Kasi ako, wala pang nakita. Orange and potatoes lang.
Ngayon, Thomas, lalagyan kita ng makeup. Makeup lang to, ha? Kaya huwag kang mag-alala.
Sige Gigi, make up mo muna si Thomas. Aalis lang ako, sandali lang.
Umupo ka dito, Bravasti. Anong tingin mo sa akin? Tanga? Pupuntahan mo lang si Yana. Bakit? In love na ba kayo sa isa't isa?
Gigi, anong Yana? Bakit naman kami mai-in love? Actually, pupunta akong toilet. Maghuhugas akong kamay, okay?
Okay, Bravasti. May make-upan ko lang si Thomas. Tapos aalis tayong dalawa. Thomas, ipikit mo na yung mata mo.
May make-upan na kita. Girls, meron akong good idea. Mag-o-open tayo ng culinary blog. Imagine, magluluto tayo mga bunny. Diana, kung mag-open tayo ng culinary blog, malalaman lahat nila na hindi tayo marunong magluto. Bakit hindi tayo marunong magluto? Easy lang naman maglagay ng milk sa cereal, diba? Nat, hindi yan yung gagawin natin. Magluluto tayo ng maayos. Girls, hindi nyo naiintindihan. Magluluto tayo, for example, fruit salads, tsaka magde-decorate ng cakes with strawberries. Sa tingin mo, panonoodin nila yon? Maya, trust me. Lahat ng related sa atin, papanoorin ng lahat, okay? I-decorate natin ng maganda yung kitchen. Tapos magsusuot tayo ng beautiful hats. Magmamagic tayo. Basta, after natin mag-magic, kailangan may maglinis ng kitchen. Kasi sigurado makalat. Okay, pag-isipan natin. Tara, puntahan natin yung mga basketball players. May practice sila ngayon. Okay, tara. Okay, girls, tara na. Hinihintay na ako ni Mascot sa training room. Ano? Nakita ko yung mga newcomers, girls. Pumunta dun sa training room. Anong gagawin nila doon? Grabe. Mm, nakakainis. Nagagalit talaga ako kapag nandyan yung mga newcomers. Ako rin. Well, okay lang yan. Kausapin natin sila. Okay, tara.
Hello? Huwag niyo sabihin cheerleader kayo at magte-training kayo dito, ha? Ba't nandito kayo?
Cheerleader ako. Gusto rin maging cheerleader ni Cindy. Kaya magpa-practice kami ngayon.
Ayos, pero oras na ng mga bunnies para mag-training. Oo, papunta na yung mga yun dito. At sigurado, hindi nila magugustuhan. Hindi sila matutuwang nandito kayo sa training room.
Boys, talaga bang magiging bastos kayo sa amin? Sa magagandang to? Hindi nice yan.
Timur, tara, lumabas na tayo dito. Baka dumating yung mga girls, magselos pa yung mga yun, di ba? Hoy girls, kung nakikipag-flirt kayo sa amin, tigilan nyo na. Huwag nyo nang balakin, okay?
At bakit yun naman naisip yan?
Magpa-practice lang kami dito.
Hindi lang kayo magpa-practice. Sa tingin ko, may plano kayo kaya nandito kayo.
Basketball players, nandito na kami para mag-training. Kung nasan kami, nandun din sila. Diana, Kitty, hindi nyo kami kailangan sundan ng sundan.
Wow, okay yung twist na yun ah.
Makinig kayo. Ah, nakalimutan ko yung mga pangalan nyo. Training room namin to. Magte-training na kami. Kaya lumabas na kayo dito. O feeling nyo kayo si Diana tsaka Kitty? Mas magaling kami kay Diana tsaka Kitty.
Mas magaling kami kay Diana tsaka Kitty.
Mascot, gano'n na sila katagal dito?
Kakarating lang nila. Biglang pinuntahan yung mga basketball players.
Huh, buti na lang hindi sila pumunta para sa'yo. Girls, ako lang ba yung na-shock? Na-shock din kami.
Eh kahit nga kami, nashock eh.
Well, wag na kayong mashock. Pupunta kami dito para mag-training.
Ngayon, magkakaroon ng mas maraming cheerleaders dito. That's it! Nakakainis! Hindi ko na kaya to. Gusto ko nang matapos tong school. Alam nyo, kamukha nga sila ni Kitty tsaka Diana. Kaso lang, mas matangkad sila. Nat, hindi! Iba sila, no?
Girls, syempre, iba kayo. Mas magaganda kayo sa kanila, no? Pero ang tatangkad, no?
So, gusto nyo na sila?
Hindi, no? Sinabi ko lang, matatangkad sila. So, may training pa ba? Kasi mukhang wala na sa mood lahat eh. Ano?
Meron! Mas magandang hindi tayo mag-skip ng training. Boys, umalis na kayo. Magpapalit na kami ng damit. Sakat, tumalikod ka sa locker. Guys, magpipihis kami.
Okay, okay. Aalis na kami. Tara, bro.
Guys, ano masasabi niyo sa mga new girls? Obvious ba yun? Mga show-off sila. Gusto nilang tabunan lahat dito sa school. Guys, nakikipag-flirt sila sa inyo. Huwag niyo silang papatulan, okay? Hindi, no? Mas okay yung mga girls namin, no?
Boys, ano ba? Magbibihis kami!
Girls, kailangan ilagay natin yung mga cheerleaders na yan sa lugar nila. Ipapakita natin bukas sa competition.
Lagyan natin ng bato yung mga shoes nila. Diana, pwede kong gupitin yung mga dress nila.
No, Maya. Thank you. Pero hindi tayo maninira ng gamit. Guys, like and subscribe to the channel. Magte-training na kami ng mga girls. By the way, anong masasabi niyo sa mga new girls? Talaga bang kamukha namin sila ni Kitty? Magkamukha ba talaga kami? Okay, see you soon. Bye!
Girls, subscribe to our channel. We, We love you. Mwah.